Naman tanggalin mo ha. Sagot! Ba't ayaw mo sumagot? Pagkatapos ka ako yung kay Marie naman yung tatanggalin mo ha. Sasagot ka, puputulin ko to. Bilisan mo. Pati yung sa pagtulog, tanggalin. Bakit mo naman kinukulam tong si Sepsep? May galit ka ba dito? Sagot! Ay, iinitan. Naku, kuryente niya kita. Bakit mo kinukulam itong si Sepsep? Bakit mo kinukulam? Sasaksakin kita. Bakit mo kinukulam? May galit ka, ala? Eh kay Marie, may galit ka. Bakit kinakatuwaan mo? Kunin niyo nga yung mainit na tubig, buhusan ko to sa mukha. Gusto mo yan? Bilisan mo, pagyari. Pag mayari si Marina, ha? Marami pa ba? Marami pa ba? O yan si Marie sa tabi. Kunin mo hanggang sa tiyan. Hirap na hirap na yung tao. Dami ng albularyo pinuntahan nito. Malapit ka siguro sa kanila, ano? Ha? Malayo? Pero kabarangay mo lang. Sige, ayaw magsabing totoo. Buhusan ng mainit na tubig to sa mukha. Tinatanggal mo ba? Babae ka? Babae ka ba? Ayaw mo sumagot talaga mabuti, ha? Nagalit ka ba sa kanila? Kabarangay mo? Kabarangay mo? Anong dahilan kinukulam mo?
Wala, wala, wala.
Ayaw umamin, ha?
Wala! Aray!
Bakit mo sila pinarurusahan kung walang dahilan?
Wala, wala.
Ha?
Hindi alam.
Ha?
Wala.
Sige, putulin na. Hugutin ko yung ulo, ha? Ha? Hugutin ko.
Wala! Hindi.
Kinatuwaan mo lang ba, ano?
Wala!
Tinatanggal mo ba? Yung sa tiyan.
Ah!
Baka naman may galit ka lang kay Marie, kaya pinarurusahan mo.
Wala!
Malapit ka lang sa kanila eh. Kaano-ano mo ba to?
Wala!
Kaibigan.
Hindi!
Kabarangay lang. Ilan kayong kumukulam?
Isa.
Ikaw lang. Napakain mo sila ya. Binigyan mo silang pagkain. Ayaw mo magsabi ng totoo. Binigyan mo ba silang pagkain? Lahat ba sila napakain mo?
Patigasin pa kita. Ayusin mo hanggang sa ulo.
Pangalan mo, Nay? Pati po yung anak ko po.
Rosie.
Ha?
Rosie. O, si Aling Rosie, yung mga pagbububo, ikaw din.
Pati po yung mga anak.
Hindi!
Natural na yan. Eh, yung sa anak nito, ikaw yun ah.
Ah! Hindi!
Yung totoo.
Ah!
Si Marit, si Che, si Set-Set lang. Yung asawa niya, may sakit din.
Ah! Hindi!
Eh, sino?
Ah!
Tanggalin mo lahat sa kanila lahat, ha? Pag natanggal mo yun, kukunin mo yung manika mo, kundi susuntokin kita.
Oo!
Patayin na lang kaya kita.
Oo! Hindi! Hindi!
Apurahin mo. Marami pa ba? Yung totoo. Yung sa tiyan nito.
Ayaw!
Hugutin mo, takutin mo mabuti kasi. Takutin mo, tapos tapon mo dyan sa tiyan. Ayaw ayusin.
Aray!
Naku, naputol na yata.
Aray! Aw!
Ulitin mo pa, ha?
Aw! Aw!
Ulitin mo pa ba?
Aw! Aw!
Sige, sa likod. Kukunin mo yung gamit mo dyan, ha?
Aw!
Tayo na naman.
Oo!
Hugutin ko to talaga kukunin. Hugot, kukunin mo, ha?
Ah! Ah! Ah!
Buong katawan, bilisan mo. At baka maputol ko na ito. Ano bang dahilan at pinagkukulam mo tong dalawa na to?
Wala.
May nag-utos ba sa'yo?
Wala, wala.
Eh ano, gusto mo lang makulam talaga?
Oo.
Ha?
Oo.
Bakit?
Wala.
Aaminin mo, talagang pwepersahin kita. Pwersahin na kita, ha?
Ah! Ah!
Sasabihin mo ba yung dahilan? Hindi.
Walang dahilan.
O bakit mo nga kinukulam?
Ano?
Dadagdagan ko to pang ano.
Ah!
Sige.
Ah!
4 months ako naghirap.
4 na buwan na itong hirap na hirap, oh.
Ah!
Humingi ka naman ng tawad sa kanila ba?
Patawad!
Kausapin mo mabuti.
Patawad!
Kung ikaw makipag-usap, magkaintindihan kayo ni Marie.
Patawad! Patawad!
Pag di mo pa kinausap, putol ito.
Ah, patawad!
Pinsan ka ba ni No?
Wala!
Bilis. Eh, kunin mo kung nasan. Abutin mo. Kunin mo.
Ah, di ko alam! Ah!
Kukunin mo hindi.
Ah!
Abutin mo. Pakita. Sige, tanggalin mo sa harap ko. Tanggalin mo sa harap ko.
Tumigas ka. Jesus. Bakit mo sila kinulam?
Wala!
Anong dahilan? Mamamatay ka?
Wala!
Lilinaw ba mamamatay ka?
Wala!
Bakit mo pinarusahan si Marie?
Hindi wala!
Hindi kadami mong kinukulam dyan. Eh, walang dahilan kinukulam mo eh. Malapit ka lang sa kanila eh.
Yung biyanan ko may bukol po siya.
Oo. Pati yung biyanan ni Marie, nilagyan mo ng bukol sa leeg.
Hindi!
Sigurado ka.
Oo!
Sino-sino lang sa kanila? Si
Nanay Rosie.
Nanay Rosie, o tanggalin mo din ginawa mo sa kanya.
Wala akong ginawa yan!
Wala. Ano tinuturo mo?
Si yung tatay, yung biyanan niyang lalaki pa.
Ah, yung biyanan lalaki.
Wala!
Wala. Ikaw na ba pinakamagaling dyan sa barangay nyo? Natanggal mo yung sa manika. Ha? Natanggal mo ba yung sa manika mo? Matanda ka na, hindi pa. Ilang taon ka na? Ay, parurusahan kita ulit. Matanda ka na ba? Ilang taon nga? Mamamatay ka na nga? Gusto mo mamatay? Natanggal mo pa lahat. Parang lahat sila napakain mo ah. Sila yung dalawa lang. Malapit ka ba sa kanila nga ako eh? Aamin hindi.
Hindi! Hindi! Hindi ako malapit!
Malayo.
Oo!
Pero isang barangay lang kayo.
Oo!
May nag-utos, wala.
Wala!
Ilang taon ka? Ilang taon yung matanda?
Ay! Hindi ko alam!
Po! Ilang taon?
Ewan ko!
Mukhang gusto mo lang mamatay ah. Babalik ko to sa'yo lahat ha. Sige. Papatay din ako sa mga apo mo ha. Gusto mo? Damay kay mga apo mo at anak mo? Natanggal mo ba lahat? Baka balikan mo na naman ito.
Hindi!
Ha?
Hindi!
Nangangako ka ba?
Oo!
Okay lang kahit may mamatay sa inyo. Puta na, veterano ka talaga. Ha? Natanggal mo na? Kailan gagaling sila? Kailan? Meron ka na inuutosan dito sa mga to na nakikita nila. Paalisin mo yon.
Ilan yung alagang inutusan mo ngayon? Ilan?
Wala!
Lagi nila nakikita eh. Sige na nga, tapusin na kita. Kalawin ko mata. Patayin mo sa pangalan niya. Set, dilat, bilis ang dilat. Sabi ko, pikit ka lang, set, set ah. Tingin ng kamay. Sige, unat mo. Tingin ng kamay mo. Ayun. Ihaba kanina yan. Sabi ko, pikit ka lang ah. Hindi ka ba dumilat?
Nakatulog.
Ha?
Nakatulog.
Hiwalayan na kayo sa kulam. Mukhang may nagtatagong mahusay sa lugar nyo ah.
Balintanawan.
Ano po siya, babae?